Aba, maya-maya ay lumapit yung lalaki. Unahin nyo nga to! Sabi ko, oh, walang ganyan, hindi ganyan. Nagpabili tayo ng Nescafe Gold. Ito raw yung black coffee kasi maganda raw sa liver ang black coffee. So kahit hindi tayo nagkakape, try natin. And then, konting pang-asukal na zero calorie chenes. Try din natin. Okay. Tinatry ko to. Hindi talaga ako nagkakape, di ba? So, hindi ko rin alam kung ano, kung ilang takal dito ang ilalagay, kung gano'ng karaming tubig. Isa-search ko nga pala mamaya sa Google. Kung alam naman ninyo yung talagang dapat, comment nyo lang. Siyempre, nagtititipa tayo sa Google kung ano kayong makakatulong. And isa nga sa nakita kayo na raw, kape. Tatry naman natin sa susunod ang kapeng barako. Kumbaga, practice lang to. At parang di ko pa rin kaya yung talagang black, as in, yun lang talagang kape. So, utay-utay, unti-unti natin aalisin yung sugar, yung sweetener. Sweetener. And yun, sana makasanayan na natin. Ang mantika natin, yun pa rin. Malimit tayong gumawa ng bruschetta, yung tinapay, tapos kamatis, and then may bawang, sibuyas. Minsan wala na sibuyas eh. Then ito, and then konting paminta. Yung iba naglalagay pa ng cheese, ako hindi na, yun na lang. And then lagay sa tinapay na toasted, yun, bruschetta. Ang almusal natin, usually, mga 90% ito pa rin. Quaker Oats ko kakaunti na. Pasko na! <laughs> Ang sarap sa Japan ngayon. Kasi nagsisimula na mag-snow sa ibang lugar. Doon kasi sa amin, bihira, bihira talaga mag-snow, kaya well celebrated kapag meron. Ang isang gusto ko talagang puntahan sa Japan na hindi ko napuntahan, na paboritong-paborito kong lugar, na kaya ko naman nasabing paborito dahil nung simula na makita kong picture na to, talagang na-in love na ako. Tapos siya na rin yung aking cover photo. Simula pa nung ano, parang 10 years ago na. Parang 2014. Hindi ko na siya pinalitan. And yan ang isa sa mga balak kong puntahan kapag nakabalik tayo sa Japan. O kapag bumalik tayo sa Japan, because makakabalik naman talaga tayo eh. Dahil meron tayong 5 taong visa. Ang nagpapakaba lang naman sa mga tao, sa mga, ano, Mga biyahero sa abroad or mga turista or kahit mga OFWs ay yung kung ano ka tratratuhin sa immigration o kung makakalusot ka sa immigration ng bonggang-bongga. Na minsan yung iba, OFW na, nagkakaproblema pa. At yung mga offloading, di ba? So, yung nagbibigay ng kaba sa atin na kahit na nabigyan na nga ng visa ay medyo natataranta ka pa rin. Siguro sa iba sa inyo may mga nangyaring gano'n na kompleto naman lahat and i-hold pa. Hanggang sa hindi ka na makaabot sa eroplano mo. Hanggang sa yung iba nga ay offloaded. Hindi ganun kadali ang lumabas sa Pilipinas. Bukod sa ilang mga problemang pangproseso, sa problemang papeles, sa mga problemang paghihinala na baka kung anong gagawin mo sa abroad or ganito, na kung mukha kang ano, walang masyadong pera, ipaghihinalaan ka na na biktima ka na agad ng human trafficking or meron ka ibang gagawin sa abroad. Mga ganun. Na, siyempre, ang sagot nila ay pag-iingat and ang ingay na kasi tabi tayo ng karsada. And then yung, ano pa ba? Yung ugaling Pinoy, yung ibang toxic na ugaling Pinoy na mararamdaman mo sa mga paliparan dito sa atin. Huwag na yung sa mga ospital, sa mga private and public offices, government offices, kundi dito lang tayo mag-focus sa immigration. Meron din ba? Marami. <laughs> So, smooth ang pagpasok ko sa Japan. Walang problema. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung gano'n ka-smooth. And pag-usapan natin yung mga konting naging issue bago ako nakalipad. Inom muna <laughs> tayo. Para kabahan tayo lalo. Ang unang-unang naging issue ay dun pa lamang sa ano, dun pa lang sa check-in portion sa PAL. So parang I needed daw to pay extra fees dahil meron akong in-order na parang extra bags. Hindi ko masyadong matandaan yung term. Hinanap ko sa Google, hindi ko rin makita. Siguro paspas lang ako kaya hindi ko makita. But extra bags kasi marami akong extrang luggages or extrang dala. And kailangan kong bayaran yun doon. So nagmatigas ako, sabi ko wala akong ino-order, ganyan, ganyan, ganyan. Ako ay ibinook ng aking pamangkin at sa pagkakaalam ko ayon sa aking pagtingin, dahil niribisa ko rin naman eh, wala man ako nakita fee for ano, eh, kailangan bayaran or something like that. Wala naman ganun eh. Nag-message ako sa pamangkin ko that time pero walang response. And then parang nakumbinsi ko naman yung lalaki na okay na. Nagtanong siya rin sa babae sa kanyang right na parang, ay hindi, dapat ano yan. Dapat itanong natin sa, parang supervisor yata sabi niya or what. Parang sa higher ranking official. Kasi balak ko sanang cancelin na lang. Hindi, tanong niya. Naku, doon ako medyo kinabahan.
Parang gusto ko na agad kuritin yung babae. And then lumapit sila ron sa isang girl na nandun sa kabilang, ano ba tawag dito? Kabilang window. Window. And umokay. So, pasalamat ko talaga ron sa dalawang yun. Yun, balak kong tanungin si pamangkin kung ano baga pag lapag ko ng Japan. Pero dahil wala pa rin ang sagot si pamangkin, hindi ko na muna finollow up. But sabi ko pag sa Japan na lang. And then, alis na ako, nga pala, hinabol ako ng lalaki. So sabi ko, nako, ano na naman to? Yun pala, parang naiwan ko yung aking ano, yung aking boarding pass doon sa ibabaw. So hinabol niya ako. Talaga <laughs> medyo kinabahan ako doon. So okay na! Tapos na. Sa immigration, okay naman. Balak ko sana mag video-video para kasama pa rin sa vlog, pero hindi, bawal ito. Baka mamaya maano pa ako. Malapitan pa ako at mapagalitan. Natama naman ako kasi may mga ilang grupo na picturean-picturean, videohan ng videohan, and then sabi bawal, itigil yan. Now, nakapila kami. Okay ang pila, and then is sa kabila. Kasi itong pinipilahan namin, dalawa ito eh, dalawang counters ang aming pupuntahan. Okay, so parang letter Y. Andito kami. Yung iba, meron silang kanila. And then maya-maya, tagal na pahaba na ng pahaba ang pila, pinapunta nung isang nagmamandron, hindi man naka-security guard outfit eh, basta naka, ano, parang gray na damit, na uniform. Pinalipat dito yung iba. So dalawa na kami sa dalawang counters na dapat kami na alternate. Nandito lang sila sa dulo. Ayan, mapunta rito. Eh, nagkataon itong counter dito ay abalang-abala sa dalawang babae na parang may problema. So sila ang magsusunod-sunod na. Sabi ko, hindi. Lumapit ako sa kanya. Sir, hindi tama yung nangyari kasi dapat kami ang mauna. Kasi pila yan. So dapat may ibang ginawa na hinati na kami yung nasa unahan. Na bagamat pinapunta man sila ron, ay kami pa rin dapat ang sinabihan na mauuna. And then saka sila susunod. Okay, o kaya ay lima kayo, and then lima sila, and then lima kayo. Something like that. Walang mga ganun, basta ganyan. Ay so, diba? So napaka-unfair. Ay ako pa naman mahilig akong umeksena sa mga ganyang unfair treatment. O ilang beses nangyari sa akin yan. Na hindi kailangan ipaglaban ko ang karapatan ko. Mga ganun. <laughs> So yun, malumanay ako lumapit sa kanya nga. Malumanay naman eh. Yun, gawin ko yun naman ang paraan eh. Paano yun? Eh, ang tagal namin pumila din eh. Aba eh. Di okay na, nakaganyan na kami. Sabi ko, eh, okay lang kayo. Walang problema sa inyo kasi siya naman na nag-ano, hindi naman kayo. Kasi parang Nag-aalangang humingi ng paumanhin yung iba eh, na hindi lang nagsasalita. Halata mo naman sa mukha minsan. Aba, maya-maya ay lumapit yung lalaki. Unahin niyo nga to! Sabi ko, oh, walang ganyan, hindi ganyan. Pero hindi na niya ako sinagot pa. Umalis na siya ng pasuplado. Di ba? Eh, pwede naman niyang ayusin yun dahil tama naman ang aking complaint. Kung mali ang complaint ko, di gumanon siya, pwede. Pero yung sa maayos na pagsasalita ko at tama yung aking pinaglalaban, dapat ay lumapit din siya na, bossing, unahin natin ito, nauna nga pala, siya, pasensya na kayo, di ba ka? Eh ano na, ako'y napapakape sa inyo. <laughs> Number 3, meron pa. Hindi ko sinasabing huwag niyo nang i-patronize ang PAL. Because, in the first place, eh, naging maayos ang kanilang pakikipag-usap sa akin. Yes po. Paglapag ng pagdating ko rito sa Pilipinas, nakatanggap ako ng mensahe na humingi sila ng paumanhin sa kung anumang hindi magandang karanasan na naidulot sa akin ng mga ganun, ganun, ganun. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yan. So, eto na nga. Pasyal-pasyal ko, kalmante ako. Kasi nasa loob na kami ng ano eh. Nakalabas na kami sa immigration and doon na kami sa duty free. So, tingin-tingin, pasyal-pasyal, ikot-ikot. Ang dami ko mga inupuan. So, yung panghuling upo ko ng mga 1 hour, doon ako sa malapit sa pinto nung aking ano ba tawag dito? Boarding gate. So, kampante ako na kahit 30 minutes ako bumaba, okay lang. Ayoko naman makipag-unahan. Ba namang aso to? <laughs> Buti sa amin tulog pa. Aba, pagbaba ko, parang ano, parang kukunti yung tao na parang malungkot ang peg na hindi mo inaasahan sa isang gate na lilipad na. Na ready-ready ng mga tao na puno na halos. So, nagtanong ako, ito ba yung sa ano? May tinanong akong babae, ito ba yung sa papuntang Japan ng 6 ng ganitong oras? Ay, hindi ho, pinalipat na ho. Oo, doon na kayo sa kabilang gate, sa ganyan-ganyan. Ha? O, ito yun, oh.
Iba po nandito kasi kanina, tapos lumipat na sila.
Eh, mga taga-Japan din yata eh. So, 11 na, hindi na 7. Sigurado ka?
Opo.
O, sige.
Gusto mo tanungin mo na Opo, para sigurado.
Tanungin ko na rin. Okay, okay. So, lumapit na naman ako sa kanila. Siyempre, ganyan tayo. Pag may pinaglalaban, go. At totoo ba yung sinabi sa akin na nag-iba na ng gate? Oh, ay bakit walang information or something? Ay, ano na namin, yung walang ano baga? Yung walang remorse o walang pagpapakumbaba na nag-ano na kami, nag-announce na kami. Ganun lang. Nag-announce kayo, so, talaga nag-announce kayo, so hindi ko narinig. So, sabi ng iba sa akin naman, ay nakatingin doon sa isang babae, ano, ay siya nakapag-announce na kami, ganyan-ganyan. Dalawa pa sila. Sana man lang kako naglagay kayo dun sa harap na Hindi na dito, doon na sa iba. Kasi minsan may mga bagay talaga nagbibigay sa atin ng pagkarindi, lalo pa doon medyo maingay, may mga batang naglalaro, may mga nag-uusap sa mga katabi ko, na minsan din nakatutok ka sa cellphone mo, may importante. Minsan, hindi maiiwasan baka hindi mo marinig or baka akala mo sa ibang ko nang gagaling, hindi talaga sa inyo. So minsan talaga pwedeng mangyari. Dapat may isa pa kayong action na ginawa. Dapat naglagay kayo ng ano. Dapat naglagay kayo ng ano sa harap. Kasi may nakalagay sa harap yung Hong Kong pa rin. Eh kasi na magkano palitan na rin ng Japan here. Doon sa baba na, Japan, doon na po kayo. Walang ganun. So nagreklamo ulit ako. Nabasa ito ng PAL at ito yung sagot ng PAL. Ayun. So, takbo ko! Paspas ako doon kasi 30 minutes na lang yata. Diyos ko, buti bumaba ako. Biglang nagpalit, anong na raw, gate 11. Eh, buti meron pang almost 1 hour. So, makakatakbo pa tayo. Ano ba yan? Sabi ko walang announcement, ba't ganun? Nag-announce daw sila doon sa ilalim, so dito wala. Eh, nandito kami sa taas. Sana ka ako, naglagay sila dito. Dito, oh. Dito sa bukana ng gate 7. Dito, o dito. Dapat naglagay sila dito. Di ba ga? Kainis naman eh. So, walang problema. Sa loob ng plane, walang problema. Okay ang staff. Iyan. So, nagkaroon na naman ng issue. Akala ko tapos na. May lumapit sa akin. Robert Ilagan? Robert Ilagan? Ay, medyo nakapikit ako. Are you Robert Ilagan? Mr. Robert Ilagan? Sabi ko, yes. You ordered this? Sabi ko, what's that? Nakita ko all fruit na ano, na set. Sabi ko, hindi. Ayun. So, sabi ko, hindi. Why should I? Mga ganyan, ganyan, ganyan. I would just want a regular one. Yung the same food that you give to the rest of the passengers, maybe. Dito sa economy class, mga ganun-ganon. Yata. And then, okay naman kausap siya. Ah, so we will just give you this anyway. And then, if you need the regular meal, and then we will give it to you, just tell me. Ayun. Sino nga? Actually, mahaba-haba yung conversation, eh, no? I really didn't. So maybe ka ako my nephew because my niece pala. Sabi ko, my niece ordered, booked for me. Maybe she's the one who, ganyan, ganyan, ganyan. So yun na nga, doon ako humantong sa bibigay na rin sa akin. Pagbalik ko, ganun pa rin. Ako rin yung unang-unang binigyan, bukod dun sa ilang parang Muslims. Meron silang sariling food na eh. Parang kasabay ko sila lang. Tapos tinignan ko, walang ibang kumakain kundi kami lang. Ganon din ang una kong nung Nung departure ko. So, ayun na naman. So sabi ko na lang sa kanila, sabi ko, yun, the same thing happened nung paalis pa lang ako. And then they told me that I could ask for the regular meal in case I don't like it, or even if I don't like it, they would just give it to me. Ganun, ganun ulit. Di ba?
Sir, isa lang kinuha nila.
Balik ulit tayo sa aking departure moment. Sasabihin ko sa inyo ang sagot ng PAL tungkol dyan. So yun, hanggang doon. So ilang ano yun? Ilang parang issue? Apat? <laughs> Diba? So, matataranta ka talaga, lalo na kung first timer kang aalis at makaranas ka ng mga ganon. Buti nga tayo medyo matagal na, medyo makapal-kapal yung mukha natin humarap sa mga ganyang uri ng pagsubok. Ay, nako. Pagdating ng Japan, ano bang nangyari? Smooth. Yung pagkuha ng bagahe sa immigration, ang dali lang. Di pila-pila, ganyan-ganyan, sala-salabat. May kanya-kanyang destinasyon. Pila, and then pagdating doon, may tutulong lang sa iyo. Kaya hihingi ng passport, eh gaganon ka. Kukunin ng daliri mo, parang wala pang 1 minute tapos. And then punta na kami ron sa immigration. Tak, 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 pila, kanya-kanya rin. And then, tinignan ng ano, ang QR code. Parang iginanon, tinap lang doon sa machine. And then, go! And then, kuha ng bagahe. And then, yun. Hindi mo naman pwede sabihin mas mahigpit sa atin kumpara sa kanila. Pareho lang siyempre ng higpit yan, lalo pa ito, ang laki-laking bansa. Pero ang kanilang proseso ay mas magaan kahit pag anong paghihigpit ang nasa likod nito, andun yung madaling proseso at okay na pagtrato sa mga pasahero na parang ang gaan-gaan ng feeling. Ito sa airport, parang ang dilim-dilim na. Sa atin, parang dilim-dilim na, parang ang bigat-bigat pa ng mukha ng ilan sa kanila. Ikwento na rin natin yung pabalik. So sa pabalik naman, siyempre ganun din sa Japan, no problem. Sa eroplano, wala. Yun lang ulit, yung food niya. And then, turbulence. Ayun, talaga naman, Diyos ko, doon ako nakaranas. Nang simula pa lang. Simula pa lang ng sakay. <laughs> Andiyan na si Kapitan, sinusundo na tayo. Sabi ko kasi magbablog muna ako eh. Pasok ka! <laughs> Yun. Sabi ko, so walang ano, walang, nasa na ba ako ito na kasi? <laughs> Abangan niyo mamaya, magbablog kami tungkol doon sa isa kong ano, tungkol doon sa isa kong kasama dati sa Thailand na ngayon, nakita ko nung isang araw, awang-awa ko, iyak, nag-iyakan kami, hindi naman nakuha na ng video para nakita niyo sana yung eksena. So, hindi ko man sabihin ako, ano mo kuha mo para naman akong tanga. <laughs> Diba? So, kuya, po sa kami, iyakan kami, kasama kayo sa Thailand, may namamalimos na.
Oh.
O, sa kapitan, yeah.
Magandang umaga mga atsarang.
<laughs> Johnny Depp! Oh my God!
Magandang umaga mga atsarang!
Nice meeting you, Johnny Depp.
Tsarang!
Ready, ready ka. <laughs> Okay, so mamaya natin makaka-explore ka nito si Papa Dexter. Ngayon, birthday ng Jun, anak mo, may ano pala, ba't umalis ka kahapon? Eh, may handaan pala eh.
May handa nga, di abot mo na ng hapon.
At ano hapon pa yon? Akala ko na mayroon tanghali.
Hapon.
Ayun. Nasaan na ba tayo? <laughs> Pangulo naman to. Nasaan na ba? Nalito na tayo. <laughs> Yun, Pilipinas na tayo. Doon, ay ikaw na ang mag-aano. Di ba usong-uso na nga ngayon yung ano, do-it-yourself peg. So, first time kayo magdo-do-it-yourself yung pabalik ng Pilipinas kasi last time ng 2022 ay dun ka padadaan sa officer. So ngayon, bahala ka na dyan. Ikaw na ang dumudot dyan. Nahirapan pumasok yung aking idinutot. So sabi ko, pakitulong naman ako. Ako, kompleto naman ako. May QR code ako, ganyan-ganyan, everything. Kailangan pa ba ako yung... So, lusot-lusot lang sila. Yung mga gumagawa, wala na. Ang maganda sa akin, nagmaganda pa nga ako na may QR code na ako. Hinanap tuloy sa akin. Yung pala, yung QR code na nung nag-departure ka, ay kailangan iba na nga yung arrival mo. So ako naman very confident na I already have it. <laughs> Tipong gano'n. <laughs> So yun. Ay siya, ano muna kayo doon ako po. Ikaw ko hindi na umimikad ko naman na. Di wala na. So, yun ang ating karanasan ng paglipad at ng paglipad papuntang Japan at ng pagbalik papuntang Pilipinas. In short, ang kaba ay nahahati sa dalawa. 10% na kaba papasok sa Japan at ang 90% na kaba sa Pilipinas mo mararamdaman. <laughs> Yung huling ugnayan namin ng Philippine Airlines, ito yung natanggap ko sa kanila nung dumating ako dito sa Pilipinas because napanood nga nila yung isang video ko ng pagbalik.
Ayan, di ba may respeto? So, I salute PAL for that na nakikinig at sumasagot sa mga hinaing. Actually, hindi man ako naghinaing sa turbulence, pero pinaliwanag pa rin nila. So, yon. Kaya, syempre, magpa-PAL ulit ako. <laughs> Pero, maliban na lang kung walang pera, kagaya ngayon, parang babala ko mag-budget na. May mga suggestions na Zip Air, may suggestions na ano. Ayoko sana kasi sanay na ako sa Philippine Airlines, tapos meron pa akong Mabuhay Miles card na hindi ko pa rin naman nagagamit. Tatanong ko sa kanila kung ilan ang points. Parang may nakita na nga pala akong points. 1,400 something, oh, nakalimutan ko. Pero, tiningnan ko na nga pala, sorry, tiningnan ko na nga pala kung gano'ng kalaki yun, yung points na yun, para makaless sa ticket ay hindi enough. So, patuloy pa rin tayo makikipag-ugnayan sa kanila. Total yun nga. Sumasagot naman sila. So, sana <laughs> nabahagi na ko kayo ng aking karanasan sa paglipad, sa aking departure and arrival moments sa Japan at Pilipinas. Okay, so thank you very much. Pasko na. Marami tayong mga vlogs tungkol sa mga preparasyon at sa mga eksena dito sa Pilipinas. At alam ko makakapagbigay ito ng konting kasiyahan, lalong-lalo na sa mga OFWs nating mga kasama o mga katsarang o mga ka-team dito sa Robatology. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Isi Robato sa inyo gosaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you. Happy pa more.